So hinatid kayo ng mga kasama nyo. Matapos kayo mag-book, hinatid kayo hanggang sa makasakay doon sa angkas. Opo. Kaila yun, umalis na. Pwede yung pakikwento yung buong pangyari, ma'am? Ang madaling araw po yun ng November 12 po. Okay. Galing po ako sa bahay po nung kasamahan ko. Okay. Nag-book po ako ng angkas bandang mga alauna po ng madaling araw. Okay. Nas dumating na po yung rider, nakita naman po niya na nagkakasayahan po kami. Pero nung humati na po ako ng mga kasamahan ko po dun sa kanya, kung nasan po yung pinagpwestuhan niya ng Ando And motor. sa video, kita. Yes po. Sige po. Ang sabi po ng mga kasamahan ko, kung makaya daw po kung ihatid ng rider. Mm. Sabi naman po ng rider, okay po, sakay na. Mm -hmm. Sabi niya, nung sumakay na po ako, dali-dali na pong umalis yung rider po. Wala po siyang okay. sinta yung po may mga policy po sila na hindi po pwedeng magsakay ng nakainom. Kasi kung sasabihin naman po niya yun, hindi naman po ako mag na sumakay po. Okay. Ika-cancel ko na lang po sana yung booking ko. Mm -hmm. Tapos after po noon, habang nasa biyahe po kami, nag-cellphone po ako, pero napapansin ko po, na doon po siya dumadaan sa mga lugar po na medyo madidilim. Hindi ko po kasi kabisado yung Pasig. Okay. Yun po, yung madidilim po, parang mga subdivision or mga village po yun. Mm -hmm. Sinabihan ko po siya na, Kuya, bakit dito po tayo sa mga madidilim? Ang sabi niya po sa akin, shortcut daw po. Maya-maya po, puminto po siya doon po sa may mga talahiban po. Akala ko po, mag cr lang po yung rider. Mm -hmm. Bumaba din po ako, nagtanggal po ako ng helmet ko. Okay. Nung pagtanggal ko po ng helmet ko, nagulat po ko nung paghila niya po sa akin. Tinulak niya po ko dun sa may mga talahib po. Napahiga po ko. Tapos nung paghiga ko po, pipikit po ako. Pagmulat po nung mata ko, dahil napansin ko pong binababa niya po yung shirt ko. Bali, yung sa may kaliwang hita ko po, natanggal na po niya yung short ko, na ibaba na po niya. Tapos nakita po siya na sa harapan ko po na nakaluhod. Oh, yung nag po siya na magtanggal na po nung pants niya. Buti na lang po, may dumaan po na mag-asawa na parang kinagulat po niya na uh, Tumigil po siya. Ang ginawa na lang po niya, yung bag ko po, kinalkal niya, sabay bato po sa akin. Yung po, doon na po ako sumigaw nung bigla pong alis nung rider. Pag ko po lang tulong, chinig ko din po yung bag ko. Wala na po akong cellphone, tsaka po yung wallet ko po. Tapos yung hinahingian ko po ng tulong, dalawang mag-asawa po yun. Ang sabi po nila, kaya po pala ang bilis umalis nung angkas rider po, doon po sa may talahiban. Ang bilis niya po na bigla na lang pong dere yung umalis po. Yung, yung po yung po nangingi kami ng tulong dun po sa isang tower. Dun po kami na nag, nagpabok po sila ng grab. Kaya nahatid po ulit ako sa bahay po nung katababaho ko. Dun po kami nagumpisa na mag magpa-blatter na po dun po sa may manggahan barangay, sa barangay hall po nila. Okay. Bali yung pong katababaho ko, ang ginawa po niya nung nasa barangay po kami, ginontak na po niya yung Customer Service po nung Angkas po. Ang sabi po sa amin, kailangan ako daw po ang tumawag since na natro mga po ako dahil hindi ko po ma hindi ko po mab-lubos maisip na ganun po 'yung mangyayari sa akin dahil palagi po ako nagbubuksa apps po nila. Nalungo ano po hinatid po kami ng pulis po dun po sa trabaho ng asawa ko. 'Yun po kinontak po namin yung Angkas po. Ang sabi lang po nung Angkas Hahantayin pa daw po nila na mag-response po yung rider dun po sa patawag nila. Lumating po yung ma... Hanggang umaga po, nang dumating na po yung gabi, hindi na po sila tumatawag sa amin para po doon sa response na sinasabi po nila. Kami na po mismo yung tumatawag sa anila. Ang ginagawa po, dinidisconnect na po kami doon sa customer service nila. Then yung may mga number po na tumatawag, ayun pa rin po yung sinasabi nila na yung rider po, hindi pa daw po nagpapakita, hindi pa daw po nagre-report sa kanila, wala pa rin daw po ng response. So, ibig sabihin, ayaw makipag-cooperate na ang cast? Yes po. Yes okay. po. Ganun po yung ginagawa nila sa amin. Tapos, nung kami na po yung tatawag, magiging po yung cellphone nila, hmm. bigla na lang pong papatayin. Kahit po sa mga text, din na po sila nag reply sa amin, 'di ba? Kapag nagbukta ka na ang kas, hindi pa ako nakasakay na angkas. Hmm. Eh naka-register doon kung ano yung plate yes, number at sino yung driver. Bali nung ano po, nung November 12 po noon, nung tumawag po kami mag-asawa po sa Angkas po ng morning. Ang sabi po sa amin, alam naman po nila na may information po ako doon na nag-book po ako, may booking po ako ng bandang alauna po. Ang hinihingi lang po namin is makausap namin yung rider or yung information so, lang po. So, ibig identified nila yung rider? Yes po, as sabi po nila. Ina-admit nila na talagang yes, may recluse na yung booking mo? Yes po, nasa system na, daw po nila. Right, nasa system at uh, nasundo ka nga talaga nung angkas. Yes po. Okay. So, bakit ayaw ibigay ang pangalan may para May ano daw po sila? May kaso? data privacy daw po sila dahil baka data daw Data privacy. Baka daw po sila yung sampahan ng kaso ng rider. Yun po yung sinasabi nila sa amin. Teka muna. Eh, kung ang pinag-uusapan natin ay para ikaw ay makapag-imbestiga through the PNP, eh dapat ibigay nila. Paano ka makapagsampan ng kaso? Pinakwento po nila sa akin kung ano po yung nire-report ko, ano po yung nangyari. Sinabi ko naman po lahat sa kanila, pero ang sabi po kasi nila, kailangan pa daw po nila ng response ng rider. Eh nung ilang araw na po, ang tagal po namin nagantay ng tawag po nila kami na po yung tumawag ulit. Yung customer service po na nakausap namin, ang sabi po, nasa legal department under investigation po. Hanggang umabot na po ng sampung araw, ganun pa din po yung sinasabi po nila sa amin wala pa Legal department daw. O, so, po. bakit hindi nakipag-ugnayan sa inyo yung legal department para o, yung, kausapin ka? Tama tumatawag po sila para daw po sabihin na under investigation na po, maghantay na lang daw po kami. Isang pong araw na po, hindi na din po ako nakakapasok sa trabaho para po mag-ayos ng mga nawawala o din po mga gamit. Na ano po ID mga nawala po? sa inyo? Yung mga ID ko po, tapos po yung cellphone ko, at yung cellphone ko po gamit ko po yun sa trabaho, kailangan-kailangan ko po yun. Tapos yung mga ID ko po, yun na lang po kasi yung ID ko. Tapos kailangan ko pa po magpa-affidavit po. Lahat po, ginagagastusan na po namin lahat para okay. matapos lang po. Kailan kayong huling nakipag-ugnayan sa angkas? Bali, noong November 21 po. Kasi noong November 20 po, nagpa sim replacement po kami. Mm. Nagkaroon po kami ng bagong SIM po, SIM number po. Yun po, nagtry po kami i-open yung apps ko. Na-open naman po namin. Doon po namin. Ah, kasi yung cellphone mo, din ako nga pala niya. kung yes po. saan po. ka nagpo so, information kailangan. po namin kailangan. yung information po ng no, rider, yung pangalan po. Okay. At ang pangalan ng rider is Aurelio Subiera? Yes po. Okay. Final fare, 166 pesos. Okay, nandito yung date. November 12, 1.38 a.m. Okay. So bakit nila ayo ibigay samantalang meron ka naman talaga information yes, ng ganito I mean, kaya lang nawala kaya kailangan mo hingin yes, because na kasama sa ninakaw yung cellphone mo and you have this information they they know that pero ayan ayan siya tinatago nila dahil sa data privacy raw Yes po at uh, gusto mo lang makuha yung information na yan para yan ay may sumiti mo sa oh, mga kinukulan sa yes, mo ng kaso reklamo okay so by the way makailang beses po tinatawagan ng uh, RTIA ang angkas at Shari, ano sabi ng angkas? Uh, nagbigay lang po sila, sir, ng uh, komento. Kasi kanina, may, meron kang pinakitang sulat. Kaya lang yung sulat hindi nakadya sa atin. So, Opo. hindi natin mabasahin yun. Yes po. Yung sulat na pinadala kay Shari through uh, Viber, eh yun ay tungkol doon sa kanilang panawagan, sa kanilang customers at stakeholders. Opo. Wala tayong pakialam doon. Yes po. Kung meron silang gustong sabihin sa atin dahil sa ating pag-intervene, And then that letter should be addressed to us. Yes, Kung hindi naka address sa atin, huwag natin basahin. May nakita po ako dito na suspended daw po yung biker nila habang iniimbestigahan daw po ang insidente. Ano na pag-usapan yung November 21? Ali po, nung ano po, nagsabi po kasi kami noong November 20 sa police na nakuha po namin yung sim replacement ko po. Nakuha namin yung identity ng rider, yung pangalan po. Ang usapan po kasi namin doon po sa police station po, pag nakuha po namin yung pangalan ng rider, magfa na po kami nung pong kaso. Right. Pagdating po namin doon noong November 21 po, ang una pong sinabi sa amin, Sino po sabi sa inyo? Yung po, isa pong nakausap namin na police po doon sa station po. Police, okay. Po, ang sabi po niya sa amin, papunta na daw po yung rider, papunta na daw po yung angkas. Nakinagulat po namin kasi hindi nga po nakikipag-usap sa amin nung rider so, po. So paano na nalaman ng police na papunta na yung rider? nakikipag-ugnayan po sila sa angkas, yun po yung sabi niya, papunta na daw po, akala okay. po namin, dun po sa police station kami mag-uusap, nagulat kami, dun na po kami mag-uusap sa barangay daw po, kasi dun daw po dumiretsyo yung angkas po. Pagdating po namin doon, sabi po sa amin ng polis, isettle na lang daw po, kasi pag magkaso daw po, mahabang proseso. May nagsabi na lang daw. Yes, po. Anong pangalan ng polis na yun? Hindi po namin nakuha yung pangalan ng polis, pero makikilala po namin siya, dun po sa station po, nung mangan so, parang... Po pinipilit ka na makipagsettle na lang. Opo, may pagsettle, makipag-usap na po muna kami dun po sa may ano po, barangay. So parang dinidiscourage ka ng police? Opo. Okay. Sabi po na asawa ko, tutuloy po yung kaso. Pero sabi po ng police, hantay na lang daw po namin yung rider, makipag-usap daw po muna kami. At dumating naman? Po, hindi naman po doon sa may police station, doon po sa may barangay Manggahan po. Kami pa po nagpunta doon, bali dalawang oras mayigit po kami pinagantay nung angkas at nung rider po bago po sila makarating. So sino kasama nung rider? May kasama po siyang representative po nung angkas. Okay. Pagdating po namin doon, ang bukang bibig po kaagad nun sa Bausi. Tapusin na daw po yung usapan, isettle na lang daw po namin kaagad. Kahit sinabi ko po na gano'n po yung nangyari sa akin, nahilubaran po ako ng rider, binaba po Wait, yung shirt ko. Okay. So dalawa na. Una, yung police na... <laughs> pinuntahan mo at sabi para magsampan ng reklamo, sabi mag-areglo na lang dahil kapag hindi mag-areglo, mahabang proseso, parang diniscourage ka. So tinuro kayo sa barangay. Yes, po. sa barangay, yung bawsi ng barangay, Opo. ka rin. Opo. Sabi makipag na makipag-areglo na. Areglo na lang daw po. I-settle e, na lang daw po namin. Tapos sina daw po yung usapan namin sa barangay. So, ano nangyari dun sa usapan sa barangay? Naipag-usap po kami. Tapos sabi naman po namin, Sige po, kung makikipag-settle, okay po. Kasi ilang araw na po kung di nakakapasok sa trabaho, ang laking abala na po, ang lain na din po na nagagastos namin. Ma'am Pau Garcia, magandang hapon. Magandang hapon, sir. Ma'am, ang gusto ko lang po confirmation sir. na uh, noong November 12, yeah. sa araw ng pinangyarihan, incidente, mm -hmm. uh, pumunta talaga sa inyo dyan itong si Agnes Carla para magpablater, tama? Apo, apo. Pero po hindi mo na dito sa amin sa BAUSI. Ang ang nagpa ang nagpaano po nung 12 hindi po siya. Yung kasama po niya sa bahay ang nagpa-blast. Ah okay. Yes kasi nga at that time eh nanlulumo na siya at uh, nakainom yes, siya. Inaamin naman niya yon. Yes po. Okay, sige po. Yun lang po. Uh, mar maraming uh, salamat po, Miss Yun lang kasi. po ang ano, sir. Sir, excuse me. Yes, dito po sa amin, sir, sa Barangay BAUSI, ah uh, hinabot po kami dito ng up 3 3 hours kasi gusto ko pong makausap yung may hawak ng rider. So dumating naman po, is tapos na. Nagkasundo po sila na walang bayaran dito sa amin sa barangay, doon na po sa office ng rider. Ngayong pong gabi sir, pupunta siya doon para doon po sila mag-uusap. Kasi may sulat po yan sir eh. Teka muna, teka muna bakit siya magkikipag-areglo sa opisina ng rider sa angkas? Kasi po sir, nakikiusap ang rider na dapat dito po sa amin magbabayar kasi sabi niya ang mag, ang halaga po ng cellphone niya is mahal. Nagsulat po siya sir is 50,000 lahat pati yung wala laman lang wallet ay uh, uh, yung kanya mga IDs. Anong problema kung mahal ang sinulat niya na halaga Opo. sa Opo. reglo ay eh, kung yon mahal yon talaga yung cellphone po. niya? Opo. Opo, Opo yun, yun po ang usapan nila ng rider. Hindi kasi medyo pumantingan antenna ko, sabi mo yung amount hiningi niya mahal. Ma'am, labas ka na doon kung malang iniingigi niya. Eh kung yung talagang halaga ng nawala sa kanya pati kasamang abala. So anong paki alam mo doon? Opo, labas na po kami dun sir kasi tapos na po kasi sa barangay. Kaya na, again, do not use that word mahal. It is not for you yes, to make that decision whether mahal ba o hindi ang kanyang piniging yes, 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 pang-areglo. Because una, yung cellphone na nawala sa kanya, yung mga gamit na nawala sa kanya, you don't know the value of those things. Plus yung abala na nangyari sa kanya, so hindi mo kayang kalkulahin yon. Yes sir. yes sir. So do not make Aceptive. that assumption agad na mahal kasi dalawang beses na sa prostate kaya siya napunta sa amin dahil nakita niya na parang kinakampyan ng lahat ng mga kinaukulan, kinakampyan niya ang kas. Otherwise, kung nakita niya na naging patas ang mga nilalapitan okay. niya mga otoridad, hindi niya kailangan kami dito. Oh, kaya nga siya pumunta dito sa amin na sa o, last resort. dapat ngayon, sir. E gabi. Eh, sabi ko nga, kung gusto niyo na kailangan pa rin kami, i-assist namin doon siya. Yeah. Kaya po kami napatawag sa inyo para i-verify lang kung talagang totoo nagpa-blatter. Yun lang po kailangan namin sa inyo sa matter of fact. Uh, po yan ng 21. Okay. 21, napakahaba na po ng panahon. Napakahaba ng panahon. Anong ibig nyo sabihin doon? Ito, yun sir, nangyari Kaya nga, may dala siya ng ano, Ma may dala Ma'am, sandali mukhang kumakampi ka. Kaya nga, bakit napakahabang panahon? Dahil pinaikot-ikot siya ng angkas. Oo yes po. Ay, o okay, nga. Pinaikot-ikot sila sila ng angkas. Correct. Bakit bumalik po dito ng 2021? Correct. Pinaikot-ikot yes, siya sir. ng angkas. Pangalawa, yung police, kinakampihan yung angkas. Pangatlo, yung barangay, kinakampihan yung angkas. Puro kampi-kampi sa angkas. Dahil kung, sabi ko kanina, kung walang pagkakampi ginagawa itong mga nilapitan niya, at tinulungan siya ng diretsyo, hindi na dapat siya pumunta sa amin ngayon. Kaya nga natagalan kasi gusto niya ma-solve ng siya lang mismo at mga kasama niya, kasama na yung mister niya, na ayusin yung problema. Okay? Opo. Okay. Yung po nga araw na to sa mamayang gabi, mayroon po silang usapan dapat sa angkas. Sa office ng po yung sabi niyo po nung pag-usap po kami doon, nung inubaran ako, sabi niyo, ayan niyo na lang, wala naman pong nangyari. O. Oh. settle na lang po. Ay, kasi yun? Yung yun, yun, yun usap ko po, no, po yung nag-aayos sa amin kahapon. Wala naman din pong naayos eh, kasi hanggang ngayon po sinasabi po no, angkas, mag, kailangan po namin mag-usap, negotiation pa rin po, na hindi naman po natapos dun sa barangay. Sandali, sandali, sandali. So, Ma'am, sino yung Ay. nagsabi na hayaan mo na tuta? Kahit na humarap ka tuta, wala, Ay, sabi wala nangyari. Sabi, sir, sir, pumunta po yan dito para magpa-blatter po. Lahat oh. po na-blatter niya na nangyayari po, andito lang at magpa-blatter. Okay, po, sa sige bladder. po, sige po. So, so ma'am, magkainin ma ma ka. So nakita niyo na po ang dahilan kung bakit tumagal at bakit ngayon lang siya pumunta? Depende po sa kanya, sir. Kaya tumagal at ngayon lang siya pumunta dahil nga pinaikot-ikot siya ng angkas. Dahil kung hindi siya pinaikot-ikot ng angkas at hindi kinampihan ng mga nilap barangay at pulis, yung angkas, then hindi na dapat siya pumunta dito ngayon. na gets mo? Yes, sir. At least, ginawa niya ng paraan. Dumaan siya sa proseso. na gets mo? Proseso. Yes, kaya lang, yung proseso, hindi naging maayos. Di ba? She got frustrated with the process, kaya pumunta na siya rito. Sir, pero hindi niya po tinapos yung usapan nila ngayong gabi, sir. Dapat pumunta mo. Ma'am, who dito. are you? Who are you to dictate upon her na dapat tapusin yung pakikipag-reglo tonight? Kung ayaw niya pumunta sa regloan tonight, karapatan niya yon. Yes, sir. It is not for you to make the decision for her na pilitin siya at ujukan siya na pumunta mamayang gabi. Para bang masyado kang kampi sa angkas? Oh, hindi po, kasi sila naman na po, kasi Ayan wala na po sila okay. dito sa barangay. Eh. Oo nga. Opo. Opo. Ang sinasabi ko po sa inyo, ayaw niya makipag-areglo sa angkas. Kaya pumunta siya rito dahil ang gusto niya po is hustisya. Dahil pinaikot-ikot na po siya. O nga, may aregloan tonight. Eh, hindi ko alam kung bakit alam na alam mo yung pakipag at bakit gigil na gigil ka na. Kailangan pumunta siya mamayang gabi. Ba't sobrang gigil mo? Ano meron? Nagsulat na nga po siya eh, Na yun meron na ba mga commissioner dyan sa inyong opisina? Wala po. Walang commissioner. Okay. Sige po. Salamat po madam, Captain Lorente Tiano. Yes sir. Magkataka po po sa inyo po at sa lahat po Ito ng po. kaso laban sa angkas na yung uh, isang rider nila nag-attempt na halayin at ninakawan pa itong pasahero nila. At na isang ang kaso dyan sa inyo. Inailapit. Pati daw yung mga pulis ninyo <laughs> nagdidilidali at uh, kinakampiyan po yung angkas. Sir, dito po sa headquarters po ng Pasig City Police Station, wala po... Ah, uh, report po na ganyan at saka sir, unang-una po na po kanina, hindi po gawain ng pulis yung mag-areglo, mag ayusin niyan. Thank you. That's exactly Apo. what I want to hear. Thank you. Sandila po, yes, po. Attorney Garrett. Yes po sir, magandang hapon po. Gusto ko sa Monday mag-issue kaagad ng resolution ipatawag natin tong angkas at lahat ng yung pulis, barangay, uh, yung nilapitan ni ma'am na taga barangay at yung pulis okay. para bigyan natin ng leksyon mga ito na dapat ang trabaho ng mga pulis hindi pag-aaregluhin. Dapat ang aregluhan doon sa piskalya. So that's correct naman po, Senator. No? Kasi at the level of the police, their job is to apprehend yung criminal if ever there is a crime and also to gather that proper evidence for filing po doon sa Piskalya, especially po dito sa uh, The crime is robbery with attempted rape. Uh, it's very clear po na nawalan po ng cellphone, so that's the robbery. Attempted rape dahil sa ano, awa po ng Diyos, wala pong nangyari. But they should have still treated this as a very serious incident. Sana, yun nga po, hindi na lang kinampihan or pinaboran ng barangay, police, and everyone else ito pong ano uh, ang pass rider Senator. nakita ko nang dahilan ko ba't kinakampihan. siguro nakapanaang ka siguro eh na operan kasi hindi Not naman sure. siguro hindi naman magsasalita yung yung mga nilapitan yung mga otoridad kung hindi nakapa na ang so, so, Senator? ang masaklap pa rito doon puminit ang ulo ko ng husto na sinabi nung babae ba nagsabi o oh, lalaki na total hindi ka naman nagalaw yun po yung, yung sabawsi po babae opo kita mo imbis na kampihan ka dahil kapwa kay babae, kinampihan ka. Siguro, nakapana. Na, ano po, ako pa po yung pinagalitan. Bakit daw po ako nagbubuk ng nakainom? Eh sabi ko po, hindi ko po kasi kabisado yung sa pasig po. Kaya po ako dahil yun po, ihahatid po talaga ako diretsyo po sa amin. Sabi po sa akin, lesson learned sa susunod, wag nang ganyan. Ganun po yung sinabi sa akin. Teka muna, victim blaming yan. Karapatan ng sino man ang magbook. Now, it's up to the angkas to reject or to accept. In this case, kung alam niyang lasing ka at bawal sa kanilang patakaran, edi eh, wag kang iangkas. As oh, simple oh, as that. Kaya nang tawag angkas eh. Yun po yung tinanong sa kanya ng no, mga katababaho ko po na ang, wala po siyang sinabi na may palising gano'n. Ang sabi lang po niya, sige, sakay na. Ganun lang po. O oh, ba diba? Kasi kung bawal yun, hindi kanya pa sa <laughs> aalis na siya kasi alam niya na nakainom ka. Opo. Oh, And then, lahat naman ng mga tao na sumasakay, whether angkas o grab, sinasabihan ko anong policy. 'Di ba? Yes. Kung nakita nila lasing, oh, eh bawal ang lasing dito sa amin o oh, bawal yung dala mo yung mga kargamento, ano ba yung mga bitbit -bit mo -bit, masyado malaki. They have to inform the pasahero, 'di ba? In this case, wala. Wala po. Okay. Captain Lorente sa substation 8, sino po yung hepe doon? Ah, uh, sa substation 8 po na uh, Pasig, uh, Captain Latoha po, sir. Okay, substation 8. Sir? Yes, Captain. may sir? Opo, Captain. Uh, sir, kung, uh, kung maaari po sana para ho na po natin yung, yung reklamo po ni Madam, yung ating complainant po dyan, Pero pwede po siya mag-report po dito, sir, sa women's uh, section po natin ng uh, Pasig City Police Station, sir, para umusad na po yung kanya reklamo. Matagal na po pala yan. Yes, matagal na nga po. Kung matagal na po, anong reaksyon nyo? Uh, yes, sir, eh, dapat po noon pa lang na ano na natin, sir, na i na po natin. At alam nyo kung bakit tagalan Captain? Yung eh, nga po, sir, nadinig ko po nga, sir, sa conversation kanina, medyo may parang arigluhan daw. Dahil yung mga kabaro mo at sa kayo mataga barangay, mukhang nakapa nung angkas. Sir, so, nakakalungkot po yung ganong uh, kalagayan, sir, na medyo Uh, Nag-release po yung pulis natin sa gano'ng anyway sir ano yung tulad sir kasi kami po dito sir hindi po kami nag-tolerate ang ganyan na mga gawain sir yung mga are-aregdo na yan yung mga pag-aayos pag yan po yan sir doon sa ating complainant sir para sa kapakanan ng mga kabaro mo sige yes, sabihin mo anong sistema proseso kapag halimbawa meron lumapit dyan sa inyo para magsampan ng kaso may pumunta po sa amin nagko-complain ina-assist in po namin yan sir Uh, kung ano po yung gusto niya gawin, kung gusto po magreklamo laban po doon sa nare niya at kung yung tao po ay subject for arrest pa, gagawin po ng mga polis po natin yon. Ayun. At hindi ninyo i-discourage yung nagreklamo na wag na magsampa ng kaso kasi napakahaba ng proseso niya, abala lang, etc. etc. Hindi yung gagawin niya, yes, tama? Talaga, yes, sir. Yes, sir. Hindi po talaga natin ano yan, Dapat nga po. Uh, kinakampiyan natin kasi biktima nga po yan, sir. Kaya Thank hindi dapat. So therefore, bakit ginagawa ito? Hindi ka hindi kayo sarado. Bakit ginagawa to ng ibang mga pulis? Yung ganong maling Ah, uh, pa-tara. Eh sir, o oh, din po natin sir kung sino yung pulis po na tinutukoy ni Madam para ho mapaano po natin na hindi dapat ganoon ang pulis. Thank dapat sa uh, serbisyo po dapat. Sige po, sasamahan po namin diyan sa sa inyong tanggapan, Captain, pero this time meron na po mga taga RTIA maging mga staff ko sa Senado para masiguro yes, na hindi na po siya ngayon basta-basta na lamang isnabin. Yes, sir. Bankos yes, sir. I, uh, at yes, sir. hindi na siya pwedeng i-discourage? Yes sir, po. Okay. Salamat po Captain. Yes sir. Welcome po sir. Attorney Garrett. Yes po Senator. So Monday, i-resolution ka muna. Yes, and then agad-agad patawag natin itong angkas Yes po sen Also gusto ko lang po i-comment sen no? very curious yung ano uh, action ng angkas Kasi uh, based on uh, yung katulad po nilang mga applications like uh, Grab and Grab, uh, hindi po nila empleyado ang mga riders. Sen. So bakit nila kailangan protektahan? Cool. Uh, they should cooperate with the victim. After all, they hold the best evidence as to the identity and the location of the crime po. Gusto was, ko, Ate Regales, sa ano, resolution, yung presidente at CEO ng angkas, kapag hindi siya pumunta sa Senado, ipapaso mo natin. Uh, we can coordinate po with the committee para sila po ang target natin for the subpoena po ng, ano, uh, sa hearing po natin gagawin. Sino ba nag-regulate sa angkas? Uh, angkas is regulated through the LTFRB rin po ata. Tawagin din yung LTFRB. Yes, sir. Ipatawag natin yung LTFRB. Apo. Patawag natin yung angkas, yung presidente ng angkas. Patawag natin yung police, pati yung uh, taga-barangay na nag-discourage kay ate na nandito sa atin ngayon. This is all noted, Senator. And yung resolution po, we will file it as early as possible. Once po na ma-refer na po yan, we will set the hearing. Kasi ang dami pong Pilipinos sumasakay sa angkas, And to know na ganito ang policy, we should, ano, Uh, we should address their concerns po. In fact, sa kahilingan ng kasamahan natin dito, meron din siyang bad experience sa angkas, pero wag ko na lang daw banggitin. Okay. And I will respect that. As a matter of fact, marami ng reklamo laban sa angkas. So patawag natin LTFRB, patawag natin yung DOTR. Kasi pati tayo, ano eh, tinatago ang angkas. Tama ba? Opo. Yung um, tayo tumawag. Po, tumatawag na rin po tayo ngayon kasi kinukuha po natin doon sa kanilang uh, Public Affairs yung details po ng case, details po ng rider. Hindi po nila na ibibigay doon sa researcher yes. natin. Opo. Sige, ato na Garrett. Yes po Senator, I Thank you. Thank you. Okay. Ito 'yan. Pwede niyo akong tanggihan dito which ginagawa niyo in the past. Okay lang 'yan. Pero gagamitin ko po yung kapangyarihan na ibinigay sa akin ng 23 million Filipinos kapangyarihan ng Senado na ipatawag in aid of legislation, investigahan ang mga reklamo inilapit sa akin dito. Subukan niyo wag pumunta. I'm doing this para masolve ang isang problema at may bago yung mga maling pulisya nang hindi na tumaulit at magkaroon ng legislation. Kawawa to si ate. Kita mo, pinagpiyastahan itong mga pulis at mga taga-barangay. Paikot-ikutin siya. Pati tayo pinaikot. Pero subukan niya paikutin yung Senado. May bibi din po ako. May sakit pa po yung bibi ko na 2 years old po. Niiwan-iwan po namin yun sa bahay, sa mama ko po, para mag magbantay po. Tapos kami po yung maglalakad-lakad ng mga dapat po namin asikasuhin. Pabalik-balik po kami dun sa police station. Laki-laki na po na nagagastos namin. Tapos wala po kami na ipafile na kahit anong report po simula nung November 12 po na nagpunta kami dun. Sige po. Bibigyan ko ka pang gatas ng baby ninyo. Salamat Yung mga na, na walang, pera sa inyo dahil sa pag-absent ninyo sa pagpalot mo papers. Ibabalik ko po. Ma'am, makakuha ka ng ustisya. I'm telling you. Salamat po. I'm telling you. Lahat patatawag natin. Kapag pinatawag na natin yung LTFRB, pinatawag natin DOTR, baka makansila pa itong lisensya naman ito kapag hindi ito nagsupot. support Okay? Sige ma'am. Lahat ng klase ng tuloy ibibigay namin sa'yo. May kalalagyan po ito. Huwag lang ko magpa magpaareglo. Kung gusto niyo talagang gustisya, sigurado ako makukuha niyo po yun. Makukulong yung si driver at yung angkas, bahala na yung maybe LTFRB, kung ano yung narapat na sanction dahil sa padalos-dalos sila at pinaikot-ikot kanila. Pati yung mga polis, mga taga-barangay na kumampi doon sa angkas. Salamat po. God. Ilang araw po kayo na wala ng ano? Sumpong araw na po yung sumula po noong November 12. Tapos limang araw po kami magpabalik-balik po doon sa police station. November 12 po ng gabi yun, nagpunta kami para mag-file ng kaso. kayo po yung call center agent. Opo. Oh, so mga dalawang linggo na po kayo walang ano? Sige. Bali, isang cut-off na po namin yun eh. Wala ano? po yung nasa po nitong ano. Sige, Sige. bigyan kita ng 20. Oo oh, po, salamat po. 4, 4, 9, 10, 20. Binibigay ko po ito sa inyo para hindi kayo makipag-areglo. Oh, hindi niyo po, po. Huwag kayo makipag-areglo. Ako na pong bahala doon sa mga pangangailangan nyo. Susuportahan ko po kayo all the way. Sa mga susunod na araw, magbibigay pa ako ng financial assistance para sa baby <laughs> mo, sa family mo. Kaya ako ginagawa yan para hindi, hindi, hindi ka matukso na makipag-areglo. Oh, hindi po, hindi po sa ginawa po nila sa amin. Pinapahiya po po ko nung rider na mga sinasabi niya po. Hindi po ako makikipag ano sa kanila. Kasi sobrang abala po yung ginawa nila. Sobrang pagpapaikot na rin po. Sige ma'am. Ronette, Sherry, bigay mo yung cellphone number niyo kay ma'am. Kung meron kayong kailangan, meron na kayong direct line po sa kanilang dalawa. And lahat pa po, po ng klaseng tulong na kailangan, ibibigay ko para hindi ka na makipag-aregno. Ha? Opo. Good luck, ma'am. Salamat. Sir, ma'am. Salamat, ma. Salamat, ma. Salamat sa tulong.